Nagbabalik po ang programang Usapang Tol sa oras na six thirty-one ng umaga at kaugnay pa rin po ng ating patuloy na pagtutok sa Bagyong Kristine. Nasa linya na po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Region five o Bicol Region, si Gremil Alexis Naz. Good morning po, Sir Gremil.
Hello ma'am, magandang umaga po at sa lahat po ng nakikinig po sa atin ngayon.
Mm-hmm. Sir, good morning po. Live po kayo sa programang Usapang Tol. Uh, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng panayam. Kamusta po ang sitwasyon ngayon dyan sa inyong uh, lugar? Saan po ba located, sir, ang tanggapan po ng O C D Bicol Region?
Uh, ang aming station po, dito po kami sa Legazpi City, sa Albay.
Mm-hmm. Ah, Albay.
At sa ngayon po, since kanina pong um, around four A M, medyo nagsisimula po yung malalakas na pag-ulan at nag-release na rin po ang PAGASA ng rainfall warning.
Mm-hmm. Oh, nako.
Um, kaninang four A M po, orange rainfall warning sa Catanduanes.
Oo nga. Mm-hmm. Mm-hmm.
five twenty-seven A M po, red rainfall sa Catanduanes and orange sa Camarines Sur and Sorsogon.
Mm-hmm.
And kanina pong six ten A M, yan po yung latest na rainfall warning advisory po dito sa Bicol, ay malakas po yung pag-ulan dahil red rainfall po sa Sorsogon, Camarines Sur at sa Albay.
Oo, ito malamang ito na po yung ano no, epekto ng bagyo. Ah, Sir Gremil, ano ho?
Ah, yes po ma'am, ito na po yung, um, dahil sa medyo malawak po talaga yung rain bands nitong bagyo po ma'am.
Oo. Actually, oo nga ho, ang lawak kasi yung signal number, eh, Luzon, Visayas, Mindanao. Yung nasa ilalim po ng babala ng bagyo. Pero ang tinatahak po ngayon ng bagyo, iyan pong rehiyon ng uh, Bicol, sir. Ayun, kam- kamusta po ang ginagawang paghahanda na po ngayon ng, uh, ng mga otoridad ng pamahalaan para po uh, maibsan yung epekto po nitong uh, Bagyong Kristine?
Since Saturday po ay nagmo-monitor na po kami nitong, um, nung L P A ten C pa lang po siya at nung Sunday ay nagsagawa po kami ng Regional Pre-Disaster Risk Assessment Meeting.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And isa po sa mga napag-usapan yung, um, availability po ng aming regional assessment teams, uh, specifically our Ardana teams po na on standby in case po na kailangan po natin itong i-deploy.
Aha. Mm-hmm.
And yung ating mga logistics asset naman po, since Sunday po ay pinapa, uh, standby na rin po ng aming director ni Director Claudio Eliucot.
Mm-hmm. Aha.
Dahil yung mga, meron po kasi kaming mga island provinces na in case po na ma-isolate po sila na hindi naman po namin hinihingi na mangyari, ay nandyan po sila para ma-, agad natin maibigay yung tulong mula po sa D S W D and other agencies po.
Ayun. Aha. Sir, when you say logistics asset, ano po ang kasama po dito?
Um, nagmemo po kami sa mga kasamahan po namin sa uniform service like Navy and P C G for sea asset and sa Philippine Air Force naman po for their air asset.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi po isa po yun sa request ng D S W D Field Office five po sa amin na in case naman po may ma-isolate talaga pong province na hindi po namin hinihingi, ay agad po natin maipapadala yung food and non-food items sa mga, um, affected population po.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Aha. But nevertheless, sir, may mga prepositioned food items or uh, mga relief goods dito po sa mga lugar na pwede pong uh, ma-isolate. Wag naman po sana, ano po?
Yes ma'am, definitely po yung D S W D Field Office five po dito sa amin ay may mga nakapreposition na din po ma'am na goods po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, may kahapon po, mayroong declaration ng walang pasok, sus- class suspension. Ngayon ho ba, sir, may mga lugar dyan po sa Region five na nagdeklara po ng class suspension dahil nga po rito sa Bagyong Kristine?
Ah, yes po ma'am, like dito po sa Catanduanes, sa Camarines Norte, Camarines Sur and Sorsogon, may mga nag-declare na rin po ng class suspension.
Mm-hmm. Aha.
And in effect din naman po yung order po ng DepEd na in case po may rainfall warning ay automatically meron po tayong cancellation of classes po ma'am.
Ah. Aha. Oh, especially re- red rainfall warning at orange rainfall warning pala, sir, ano? So, in effect, yung mga ano, yung uh, class suspension policy. Opo. And then, mm-hmm.
Yes po ma'am.
Go ahead, sir.
And dahil din po dito ma'am sa yung malaki yung rain bands po nito, kahapon ma'am, T C Tropical Cyclone Wind Signal number one na po kami.
Mm-hmm. Aha.
Kaya po nung ngayong twelve A M po, ngayong twelve A M, meron na po kaming one thousand two hundred thirty-three na stranded passengers, one hundred fifty rolling cargos, and five land vessels po na stranded sa iba't ibang major ports po sa Kabikulan.
Mm-hmm. Dahil bawal na pong bumiyahe, no? Maalon, delikado na ho, sir.
Yes po ma'am.
Oho, may gale warning na rin pala na ipinalabas ang, uh, ang PAGASA. And then, sir, may mga kinailangan this early po ba? Kinakailangan na po bang magpatupad ng preemptive evacuation?
Ah, yun po yung directive din po ni director po namin nung pag-meeting nung Sunday na yung mga L G Us po mag-identify kung kailangan po ba ng preemptive evacuation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero so far ma'am, wala pa po kaming nare-receive, wala po kaming na-receive na reports about that ma'am. Baka, um, siguro today maka-receive na kami ng reports for evacuation po.
Mm-hmm. Lalo na, sir, yung mga flood-prone areas at yung ano po, yung coastal community, sir. Yan yung mga...
Yes ma'am, yan din po yung tinututukan ng, uh, office po namin.
Mm-hmm.
Pero hopefully ma'am ay Uh, kung may evacuees naman po ay ma-receive din po agad namin yung report today para maibigay po namin sa media partners po.
Aha. Mm-hmm. And then, sir, pa- panahon na ho ba ng anihan ngayon dyan sa, sa Bicol?
Um, sa ngayon, ma'am, um, hindi ko po, depende pa din naman po, ma'am, sa ano nila, ma'am.
Ina Mm-hmm.
Hindi ko po masabi so far, ma'am.
Oho, kasi ina Oho, inaabatan ho kasi natin yung posibleng maging pinsala sa agrikultura. Kasi yung epekto po ng bagyong Enteng, isa po yan sa mga uh, ikinukonsiderang dahilan kung bakit po mahal yung presyo ng kamatis ngayon. Opo, yung Enteng po yata around August or September po yan tumama at kasama po ang ano, ang Bicol Region as we remember sa mga nahagupit po ng bagyong Enteng. Tama ho ba, Sir Gremil?
Ah, yes po, ma'am, nung September po yun.
Mm-hmm.
Pero yung um, sa ngayon, ma'am, may mga information naman po, ma'am, na may mga f- na mga dapat aanihin pa rin po until today po, ma'am.
Oh, September.
Yun din po yung pakikipag-usap po namin, ma'am.
Oo.
So, yun din po yung um, pinagdarasal ng mga kapatid po namin na mga magsasaka po.
Oo, kumbaga bago talaga humagupit na husto, ano, eh, mabigyan muna ng panahon yung ating mga magsasaka po dyan sa Bicol Region na kahit pa paano may maani muna, ano po, may ma-harvest man lang para makontrol yung damage sa kanilang kabuhayan.
Yes po, ma'am, dahil grabe din po, ma'am, yung naging effect sa amin nung matinding pag-init na dala nung El Nino.
Yes, oo nga po. Tapos nakikita rin po namin noon sa mga video, talagang matindi rin po yung naging epekto ng Enteng. Enteng lang ho ba, sir, yung humagupit ng todo dyan sa ano? As we remember nitong uh, mga nagdaang buwan, dyan po sa Bicol?
Yung, yung sa Enteng po talaga yung may major na mga nakita po namin na flooding.
Aha.
Pero nung early parts of the year, ma'am, like nung Aghon, ay nakaramdam din po kami ng mga pagbaha. Pero yung Enteng po talaga yung medyo mas marami pong flooding incidents po.
Mm-hmm, mm-hmm. Oh, yun po talaga yung pinalubog, yung ano eh, maraming taniman, tapos merong mga residente na nasa bubungan na ho at humihingi ng rescue. Yun, yun po yung inaabatan natin na maging sitwasyon ano po, dito po sa paparating na, uh, dito po sa posibleng maging impact ng Bagyong Kristine.
Yes po, ma'am. Kaya po, yun din po yung tinututukan namin together with the different provincial D R M offices po.
Mm-hmm. Mm-hmm. And then sir, one month after Bagyong Enteng, kamusta na po ba sir ang ano po, recovery ng, uh, ng Bicol?
Um, so far naman, yung mga affected population po nung ano, nakabalik na rin po agad sa kanilang mga tahanan and na-isubmit na rin po namin yung mga necessary reports po sa N D R M C.
Aha. Mm-hmm.
And yung atin naman pong mga L G Us ay patuloy naman din pong um, nakikipag-coordinate sa iba't ibang mga government agencies para yung mga heavily affected po talaga nung Enteng ay patuloy pa rin po nating mabigyan ng tulong for their recovery.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. At good morning po, Senator Tol.
Ang, ang, ang iwasan dyan siguro yung mga landslide natin, lalo sa mga mga bulubunduking area, Cecil at uh, Director.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nan- Cecil, nandito ako ngayon sa Tacloban, signal number one na kami rito sa Leyte.
Opo. Wow. Oho.
Uh, pero makulimlim lang, pero signal number one. Kahapon pa walang pasok dito sa Tacloban City at sa mga ilang bayan sa lalawigan ng Leyte at Samar.
Mm-hmm.
Nandito po ako ngayon.
Mm-hmm. Ayun, at makulimlim na rin pala dyan, Sentol.
Maulan na, maulan na kahapon pa.
Ayun. Ayun. Diyan din, diyan din po sa area ng uh, Albay.
Oo.
Binabanggit nga rin po ni Sir Gremil, malakas-lakas na yung pag-ulan.
Oo. So yung mga landslide siguro, yung nakakatakot, yung lalo sa mga papunta sa paanan ng bundok ng, ng Bulkang Mayon. Pero dito sa Leyte ay ano na, uh, wala pa rin pasok ngayong araw na ito at uh, nag-iingat sa bagyo kasi kung maaalala mo yung Yolanda natin noon, November seven yon.
Mm. Aha. Oo nga pala. Yes, opo. Very close.
Malapit na yung anniversary din noon.
Opo.
No? Dito ako ngayon sa Tacloban City.
Mm-hmm. Very close pala. Ayun. And then, uh, Sir Gremil, uh, sige po, kami po ay patuloy na makikipag-ugnayan po sa inyo.
Ingat po kayo, ingat po kayo.
Opo, from time to time.
Diyos maray na aga sa mga tugang natin dyan sa Bicol.
Mm-hmm, mm-hmm. Ang
Yes po, maraming salamat po Ma'am and Senator Tolentino at magandang umaga din po sa ating lahat.
Magandang umaga.